Hi, magandang hapon po sa ating lahat. Ayan guys, nandito kami sa ating maisan. Wow. Guys, tignan nyo guys. Oo. Pwede na siyang matilaob. Tignan nyo guys, napakaraming maisan dito guys. Oo. Nagpasalamat tayo dahil ang dami oh. Tapos ang lalaki ng bunga guys oh. Wala siyang abono guys, pero kung tignan nyo oh, ang laki ng puso. Kaya napag-isipan namin na instead of kuan guys, mag-upo-upo lang tayo sa bahay. So syempre, kailangan po natin ng ano, kailangan po natin magsikap guys para sa kinabukasan, para sa ating mga anak or else para sa pagkain sa pamilya guys. Oo, swak na swak to. Oh, ang sarap nito ng tilaob guys. Din sarap din tong ano guys, yung bigas nito. Oo. And masarap din tong ituwa ng mga pagkain guys, tulad ng alaga nating mga manok. Oo guys, oo, ang daming pinagkukunan nito na pwede nating ibibigay, hindi lang sa tao, sa hayop. Pwede din to sa baboy guys, kasi yung tahop nito guys, oo. Oo, sa mga Bisaya dyan. Oo, alam nila yung tahop. Oo, para sa mga ano, para sa mga alagang baboy guys. Din ano, yung ano naman guys, yung bulgur, para sa mga malnourished. Ang sarap. Pwede ring gawing suman guys. Oh, sa mga Bisaya nga nakahibaw gyud, nakarelate. Daming dami nitong ano guys, pwedeng makuha sa mais guys. Oo, ang laki nito guys. Oh. Kapag magsikap talaga guys, may aanihin, may hintayin. Ayan guys, oo. Ganito lang dito sa probinsya guys. Kung mahilig kang magtatanim, magsikap. Oo, para sa pagkain, para sa pamilya, para sa ano guys, hindi ka magbili ng bili guys. Pwedeng pwede guys, kahit na mga pagkain tulad nito, hindi lang ano, mga Mga gulay, guys. Oo, gawing backyard garden, guys. Pero ito talagang sa lupa to, guys. Kailangan naiinitan. Ayan. Magandang hapon po at sana po nakarelate kayo na kapag magsikap tayo, ang daming ano, guys. Magandang hapon po sa lahat. Yummy, yummy.